Sana lalaki, no?
Sana hindi ka na lang nabuntis. Bihira naman. Puro kamalasan na dumating sa buhay ko eh. Hindi ko na nga alam kung paano ka mahalin eh. Tapos matadagdagan pa tayo?
Kamalasan? Nasasabi mo yan sa anak mo? Bilisan mo kumain na, baka malate ka sa school. Gusto mo na isda? Love, bago ka pumasok, sumabay ka na sa amin kumain. Sabayan mo naman kami ng anak mo.
Mamaya na. Hindi pa ako nagugutom.
Daddy, sabay po tayo kumain.
Anak, busy yung daddy mo. Mauna na kayo.
Pati ba naman yung anak ko, tatanggihan mo? Minsan na mag-request yung bata. Dati naman kahit busy ka, sinasabayan mo kami kumain.
Kasi hindi ka na rin tulad ng dati. Alam mo, papasok na lang ako. Doon na ako kakain.
Sige na, huwag mo na intindihin, kumain ka na. Anak, andyan na ata yung daddy mo.
Daddy!
Oo, anak.
Daddy, laro po tayo.
Anak, pasensya ka na. Alam mo na, pagod yung daddy mo galing trabaho. Next time na lang, pagka free na ako. Sige na, pumasok ka na lang muna sa kwarto mo, doon ka na maglaro.
Sa kwarto mo na. Ah, pagod ka pala. Nagluto ko na hapunan. Gusto mo kumain ka muna bago ka magpahinga.
Hindi ako gutom. Wala akong gana. Alam mo, ayusin mo nga yung sarili mo. Mukha ka pang matanda sa nanay ko eh. Hindi ka man lang marunong maligo.
Linis kasi ako ng buong bahay, tapos inalagaan ko rin yung anak mo. Eh, hindi pa nga ako tapos ang nilalaban ko. Mamaya, tutupiin ko pa yun.
Oh, ano ngayon kung naglinis ka? Naglinis ka na, hindi mo wala nilinis yung katawan mo. Maligo ka man lang. Hindi mo naamoy yung sarili mo. Ha?
Ganito ako. Pero inaalagaan ko ang pamilya natin. Kakulangan ko ba yun? Kung nagkakaganito ako?
Bakit? Hiningi ko ba sa'yo?
Ginagawa ko yung responsibilidad ko sa bahay na to, yung pagiging asawa mo, pagiging nanay ng anak natin. Tapos ganyan yung mga sasabihin mo sa akin?
Okay ka lang ba? Ha?
Kaya ka ba nagkakaganyan, ha? Dahil hindi na ako maganda sa paningin mo?
Sige, aminin ko. Oo. Nawawala na yung pagmamahal ko sa'yo eh. Hindi ka na kasi tulad ng dati. Tingnan mo ang itsura mo.
Yun ba importante sa relasyon na to? Yung itsura ko? Hindi yung naibibigay ko sa'yo, yung naitulong ko sa pamilyang to.
Wala akong hinihingi sa'yo ganyan. Alam mo, pagod ako sa trabaho. Tapos bubuliyawan pa ako. Kung ako sa'yo, maligo ka na lang.
Anong oras na ako? Kanina ka pa dyan ah. Maliligo ka lang, tinagalan mo pa. Akala ko naman talaga may magbabago sa itsura mo eh, no? Bisa mo dyan! Gamit ako ng sigar eh. Oh. Tulala ka na naman. Tapos ano yan? Parang dadrama ka. Ano to?
Buntis ako.
Buntis ka?
Mami, talaga po, buntis ka po. Yay! May kapatid na po ako.
Oo anak, buntis mami. Pero, pwede ba doon ka muna sa kwarto anak, ha? Mag-uusap na kami ng team, okay?
Sana lalaki, no?
Sana hindi ka na lang nabuntis. Bihira naman. Puro kamalasan na dumating sa buhay ko eh. Hindi ko na nga alam kung paano ka mahalin eh. Tapos matadagdagan pa tayo?
Kamalasan? Nasasabi mo yan sa anak mo. Alam mo, okay lang eh. Okay lang na hindi mo ako mahalin. Na hindi mo na ako matanggap, pero yung bata, anak natin to, bakit nasasabi yan?
Sige, tatanggapin ko yung bata. Pero ikaw, ha? Sa tingin mo, gaganahan pa ako sa'yo niyan? Isipin mo to ha? Isipin mo, tatak mo sa utak mo. Ha? Maliit pa lang yung bata, pero ganyan na itsura mo. Paano pa pag lumaki yan? Ha? Tanda mo yung sinasabi ko ha? Tandaan mo to ha. Pag umalis ka at lumabas ka dyan sa pinto na yan, wala nang balikan.
Bakit? Di ba yan naman yung gusto mo? Mawala ako sa buhay mo? Mawalan ka ng pangit na asawa, ng losyang na asawa? Isa pa, hindi mo rin naman tanggap na buntis ako. Mas mabuti na to. Kasi makita pa ng mga anak natin kung paano mo ko itrato.
Sige na, umalis ka na.
Pare, kabahan ka na pag ang asawa mo, panay ang ayos. Panay pagpapabango, panay pagpapaganda.
Alam mo pare, yun nga yung gusto ko eh. Yung maayos na babae. Actually, kaya ako nga nabaliwala yung asawa ko dahil di man lang marunong mag-ayos eh. Di man lang marunong pabango. Di man lang iniisip yung sarili niya. Puro na lang dito sa bahay. Wala mo akong hinihingi eh. Siya lang yung kilos ng kilos. Teka lang pare. Ba't parang tumutuloy ang luha mo? Problema ka ba?
Kaya pala pare, panay ang pag-ayos ng asawa ko. Papabango. Parang may lalaki pala yung asawa ko.
Ano? May lalaki yung asawa mo?
Pare, di naman ako nagkulang sa kanya eh. Lahat naman binigay ko sa kanya. Lahat ng pangangailangan. Ano tol? Wala na akong natira sa sarili ko eh. Ano pare, buti ka pa nga eh. Swerte ka sa asawa mo. Nakapokus sa pamilya. Hindi maisip magloko.
Ano pare? Mabuti pa siguro. Inom na natin.
Ano ba pare? Pati ikaw naluha.
Nakakaiyak kasi yung kwento mo eh. Kaya mo yung alak ko. Anak, ba't ka na umiiyak?
Namimiss ko na po kasi si Mommy.
Ba't ka na umiiyak? Anak, tawarin si Daddy ha. Hindi kasi nabigyan ni Daddy yung deserve ng pagmamahal ng mami mo. Kasalanan ko lahat.
May nga po umiiyak.
Namimiss ko na rin kasi yung mami mo. Sorry, anak.
Daddy, huwag ka na po umiyak kasi mahal ka rin po ni Mommy. Gabi-gabi po sinasabi niya po sa akin yun kapag umiiyak po siya.
Anak, huwag ka mag-alala. Gagawin lahat ni Daddy para bumalik dito si Mami. Sorry, anak ha.
Okay lang po.
Sandali lang. Ano ginagawa mo dito? Ano yan?
Para sa'yo.
Para saan? Yung babaeng katulad ko. Yung losyang na katulad ko. Hindi ko deserve yan. Alam mo yan.
Hindi. Love, tawarin mo ako. Tawarin mo ako sa mga nasabi ko sa'yo. Sa lahat ng nagawa ko. Ako yung nagkamali. Kasalanan ko lahat.
Bakit? Ano ba kasalanan ko? Ha? Wala akong ibang ginawa kundi maging asawa mo. Maging nanay ng anak ko. Alam, nakalimutan ko na nga yung sarili ko eh. Ano sabi mo sa akin? Tumingin ako sa salamin. Oo! Hindi ko na nakikita yung sarili ko pag tumitingin ako sa salamin. Nakikita ko yung pagiging ina ko at pagiging asawa mo. Na kahit kailan. Hindi mo na-appreciate, di ba?
Love, hindi. Oo, tama ka. Tama ka, ako yung nagkamali. Hindi ko nakita lahat yun. Pero patawarin sana ako. Kasalanan ko ito eh. Hindi sa akin mahalaga kung ano yung tsura mo ngayon. Na-realize ko na yung ikaw, yung pagmamahal mo, tsaka yung pag-aalaga mo sa amin, ng anak mo. Love, please naman, oh. Please, ayusin natin to.
Pagod na ako. Pagod na ako na araw-araw pinipili ko kayo. Pero ano, ha? Sinasaktan mo lang ako. Pagod na pagod na ako. Tama naman yung sinabi mo, di ba? Tumingin ako sa salamin, ayusin ko yung sarili ko. Hintayin ko naman yung sarili ko.
Love, alam dito yun. Please, ayusin natin to. Wala akong pagkakamali. Ako lahat. Patawarin mo ako.
Love, please. Hindi ko kaya mawala ka. Hindi ko kaya mawala ka sa amin ni Pia. Tsaka sa magiging anak natin. Please.
Papa, ayoko po maghiwalay po kayo. Gusto ko po si Mama po. Dito lang po sa bahay.
Charles, ayoko na masaktan. Ayoko na masaktan pati yung anak natin. Papatawarin ba kita? Ay, pangako mo, hindi mo na ako sasaktan.
Ayoko mawala kayo sa akin. Patawarin mo ako. Babawi ako sa'yo. Sa inyo. Sa magiging anak natin. Sorry.